Gandang umaga mo oh, guys. Oh, ito ang pusa guys. Oh. Ang cute-cute tingnan guys. Oh. <laughs> si ang bantay guys. Oh. Oh, tingnan nyo. Nandito oh. siya sa tindahan. Siya ang nagbabantay. Oh. Binabantayan niya guys ang ating aquins. <laughs> sa ilalim kasi niyan guys ay Queens no Oh. Kaya kanyang tinatulogan hmm. Para hindi menakau, hmm, Cute cute nga guys Kawawa guys, wow. gimuta eh, ni guys <laughs> Ming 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 uh, Kuto guys Nang ano Kanang food uh. Adili pa uh, Busog pa talaga to guys. Si Miming. Oh. Tingnan nyo guys. Oh, ang kanyang binabantayan guys. Oh. May kunting ano coins dito guys. Oh. <laughs> Maraming salamat guys. Inyong panonood. Magandang araw sa ating lahat.